Yo, what's up mga idol? Good morning sa ating lahat mga idol. So another day, another racket naman tayo dahil magkakatay tayo ng ating alaga ngayon mga idol. So dahil pa-order tayo nga uh, nung nakaraan mga idol, tapos ngayon ang schedule sa katay. So inuna muna natin yung, ayan, siyempre mainit na tubig mga idol. So tara, let's go mga idol, samahan niyo ako. So ayun mga idol, pipili tayo ng medyo malaki-laki na ating kakatayin mga idol. So ito, ayan, ayan mga idol. Tapos dito mga idol, yung ating kabiyak mga idol, nagtitimbang pa siya mga idol. Ayan na. Busy sa pagtitimbang pa mga idol dahil mas maganda kasi mga idol yung kakatayin natin dalawang kilo mahigit para pag uh, malinis na mga idol. So matitimbang siya ng one point eight, one point seven. So medyo mas okay-okay pag anong uh, timbang mga idol, medyo may mabigat-bigat unti ang kilo, hindi siya lugi mga idol. So alright mga idol. So ayun mga idol, nakapili na tayo ng uh, malalaki mga idol. So ayan, ito mga idol. Ayan. Ayan mga idol. So tara, let's go mga idol. Katayin na natin. So ayun mga idol, nakatay na natin lahat yung mga, mga, mga manok mga idol. dose piraso mga idol dahil yun ang order muna na, muna na sa atin yan. So isalang na natin sa mainit mga idol para matanggalan natin ng balahibo. Okay mga idol, oh. Pag once na matanggal na yung dilaw na balat sa paa niya mga idol, ayan. Okay na, okay na ito mga idol. Ayan, malambot na.
Sakit sa bewang mga idol. Right, natapos din ang ano mga idol. Pagsalang natin sa mga mainit na tubig mga idol. Ay. Okay. Tara, let's go. Tanggalan natin ang balahibo mga idol. So ayun mga idol, umpisa na natin sa pagtanggal ng balahibo mga idol. So, mga idol. Ayan. Kanya-kanya, kanya-kanya tanggalan balahibo mga idol. Let's go!
Di basta-basta magtanggal ng balahibo mga idol. Sobrang tagal. Kailangan mong ano mga idol, isa-isahin to dahil pambinta. Nakakaya pag maraming balahibo mga idol. So ayun mga idol. Natapos din yung paglilinis natin ng mga manok mga idol. Natanggalan na siya ng bituka, balahibo, tsaka yung paa mga idol, yung laman loob. So malinis na ito mga idol. Ayan o. Ayan. Ilang oras din na pinagtiyagaan natin mga idol. Hindi rin basta-basta mga idol yung pagkatay ng mga ganitong klaseng manok mga idol. Dahil pino yung mga balahibo nito mga idol. Yan. Kailangan ano mga idol, wala talagang balahibo dahil nakikita mga idol. Lalo pag ano, binibenta mga idol. Nakakaya sa customer mga idol. Pag, pag ano, nakikita marami pang balahibo mga idol. Kaya pag mga ganito mga idol, tiyagaan lang talaga mga idol. Yan, ready na, ready na for ano to mga idol. Ready na for delivery mga idol. So, tingnan, na, tingnan muna natin mga idol kung magkano yung isang manok, magkano aabutin ng ano, yung kilo nito mga idol. So, tara, tara, let's go mga idol. Timbangin natin. Try natin ito mga idol. Itong medyo maliit mga idol. Ito. Try natin timbangin ito kung magkano abutin, oh, ilan abutin, ilang kilo abutin dito. Ah. Iyon. Ayun mga idol, dalawang kilo mga idol, sakto. Sakto sa dalawang kilo mga idol, isang piraso. So, tara, let's go. Ready for deliver na ito mga idol sa nag-order natin. Alright.